So isa sa mga kilala ko dito sa amin, nung tumatakbo ako, bigla siyang napasigaw na, "Uy, kinakarir mo na yung pagtakbo mo." Naisip ko sa sarili ko, ba't nga ba ako tumatakbo? Or kayo, bakit kayo tumatakbo? Pinaka-primary reason ko talaga, yung naikwento ko dati is that naging habit ko na yung paglalakad para ma-achieve yung 16,000 steps every day since 2022. Kasi parang yun yung fitness na goal ko. Yung 16K steps na yun, mahirap siya i-achieve kung makain talaga siya ng oras. So by March, naisipan kong tumakbo. Hindi pa ako aware no na marami palang event na running or mga race. Hindi pa ako aware nun. Talagang naisipan ko lang, tapos may nagyaya din sa akin dito na runner. So yun, sumasama ako kahit papano. Yung naikwento ko nga dati sa mga iilang videos ko, na in love ako sa pagtakbo. Mas napapadali yung 16K steps na goal ko. At the same time, meron din akong iba pang goal or nakikita ko na nag-e-improve yung sarili ko na dati-rati hindi ko talaga maisip na makakatakbo ako. Saka yung mga taong nakikita kong tumatakbo, nagja-jog dito sa amin, ang iniisip ko yan dati is that parang pinaparusahan lang nila yung sarili nila. Bakit mo papahirapan yung sarili mo? Lalong-lalo na during that time, yung tuhod ko kasi nagkaroon ng arthritis. So hindi ko lubos, lubos maisip na makakatakbo talaga ako. So ngayon, na aside sa nakakatakbo ako, nag-e-improve ako, andun yung fulfillment, andun yung gratefulness na wow, ganito pala yung feeling ng tumatakbo, ganito pala yung nakikita ang feeling or ganito pala yung fulfillment na nakita mo, nag-e-improve yung sarili mo. Ganito pala yung dati-rate na naglalaro pa ako ng basketball, hindi ko nakitaan yung sarili ko na malaki yung role ko sa isang team kasi hindi naman ako kagalingan. Dito, kahit papano, kahit medyo nagkakaedad na tayo, makikita mo talaga yung improvement mo as long as meron kang consistency, meron kang patience, meron kang sabihin na nating drive para mag-improve. Isa yan para sa akin, naging rason rin para ipagpatuloy itong pagtakbo. And aside from that, itong pagtakbo rin, nakikita ko sa ibang tao na nakaka-inspire ako. May mga iilan sa mga kaibigan ko sa Facebook, sa social media, na nakikita kong tumatakbo na rin. Now, hindi ko kiniklaim na yung lahat na nagtumatakbo na ngayon is, yung mga friends ko na tumatakbo na ngayon is it's because of me. But siguro may iilan dyan. Kasi may iilan din nagtatanong sa akin. Masaya ako nakikita yung mga kaibigan ko na into fitness, into running na rin. Yun yung mga rason ko. Kayo, ano ba yung mga rason nyo kung bakit kayo tumatakbo?